Mag-video lang po ako ah.
Ay.
Anong cluster po ito?
Cluster 7.
Ano pong barangay?
Dikildit.
Ay, Dikilde, Tara ko, Riverside.
Dikildit, Quirino po, Riverside.
Lakatan nyo siguro, nalaka.
Pa.
Nilakatan nyo nalaka siguro.
Utsin ang pagin hang.
Nag-video ka lang po ah. Anong cluster po ito?
Cluster 1 po.
Na anong Janawan?
Tuha po, San Juan. Hindi po.
Ah, hindi kasama ang Janawan?
Doon po sa kabila yung Janawan.
Ah. Hintay, video ah.
Nyog po, 20 lang.
Nyog ka no. <laughs>
Alam mo ako tindero.
Ah, ito naman yung cluster namin. Kabayasan, Bayanihan, San Joaquin. Libre! Nabusog ako, mate. Ay. Anong luto nga ita? Sige man, dumagasa kung dumagarod.
Hello, ilan mo rin kasi papabili mo? Oo. Ah, one, tandaan.
Video lang.
Ayan, 35.
Okay.
Tatlo 100 po yan.
Nag-video lang po ah.
Sige lang po.
Ano nga dyan baklatan nga in-post daliwaliw tatayan?
Jay.
Baklat.
Awanon ah, idi agsapa pay ajay.
Ang ganon? Kunak.
Nandun kasi kami oh, nung umaga.
Insublida dyan kuanan.
Problema ah. Nakita ko lang magtatay ajay, nagtakol ijay sana.
Kaya nga. Manganti ubing di jayon.
Akaw ah.
<laughs> Kuya Kampay. Video lang po ako.
Nagpa-vlog po pa kayo, sir.
Opo.
Kanina sana, sir. Marami kaming tinda.
Bukas meron pa ulit.
Sasarado na po ako.
Close na po kami bukas.
Di ba ay sili 40 lang?
Ah, darabong apa ya, glumlumong jarabong yaw.
Ay, sili 40 lang ang kapatid.
Opo, ate, 40 lang.
Nakalumong mo jarabong yaw. Oh, nagatangan.
Ate Jay na lagad ka nga na. Mga lalaga po ang Mahirap daw maglinis.
Ah. Ah.
Sige ah. Punta ka na lang ng salay. Layo naman.
Nag-video ako lang ah. <laughs> Wala ko ya.
Naibusan, sir.
Wala ibos.
Bagas.
Bagas ay talaga nabit nga may bas bagas. Oh?
NFA po.
Ah, pero maganda yung 20 pesos.
Baka tatay, pritok tulad ang daman, di man nga si Damay.
Ah, puro seafoods dito.
Magkano na yung lobster mo?
Ha?
Magkano na?
Ah, one.
1. <laughs> Sakit sa bulsa.
Sarap naman.
Sarap naman. Ah, di kulyat pala to. Ay.
Hi! Anong page niyo po, sir?
Rapas TV.
Ha?
Rapas TV.
Rapas TV? Oh, search.
Ito yung sa San Joaquin? Magkano na yung isang ganyan?
60.
Yung isang litro?
200.
Okay yung content na yun.
Nagsela pa siguro din.
Maingay doon.
Bagay, first time ko lang din manood ng live.
Uy, libre ka!
Okay.
Okay. Piso, piso!